Okay, ngayon naman po, mga bata dyan ay umalis kasi wala kayong maitutulong dyan, mga bata.
Mga bata.
Immerse na muna namin kayo ron sa
Doon, doon ka. Against the light ka.
Kaya ba ito ng bako, eh, sira?
Makakarating ka dito? Makakarating ka?
Makakalapit ka daw ba? Kaya?
Pa-advise lang ka ni Jeffrey.
Ito na lang, oh. Roel, oh. Roel.
Unahin natin to, tulay. Ano, pag nakalapit ka dito, titibagin mo to. Pagtapos yung matitibag, yung mga debris, ilalagay mo ron. Okay. Pagka na-demolish na lahat itong ano ng tulay, uhukay tayo simula doon hanggang doon sa kabila. Magkano tayo dredging? Puro lagay sa tabi.
Pagka wala na kami, kay Doc na lang hingi ng advice. Para hindi magulo, ano? Kay Doc lang kung saan mo ilalagay yung mga hukayin. Ha? Sige, sige, ingat lang, ingat.
Okay.
Okay, pack up.
Alalayan mo lang yung tubo, ha?
Pack up, pack up.
Yung tubo. Alalayan mo.
Pack up, pack up.
Ito, may iwan to. May iwan to. Opo, may iwan na to.
Hindi, wala akong problema.
Pwede maiwan to.
Wala akong problema.
Pwede maiwan to.
Ito, tubo na nawasa, huwag mong gagalawin. Ito lang, itong pinakatulay na ito. Hanggang doon. Tuloy na yan. Diskartehan mo kung saan ka makakaluwag.
Hindi naman tubo ng nawasa to ah.
Kung uunahin mo yung
Nawasa yan.
para bumagsak to. Iiwasan mo to.
Hindi makakatawid yan.
Huwag mo gagalawin to. Tubig na nawasa to. Tubo.
Mataas yung ano ng
Maliit, iwasan din. Tatamaan?
Oo, eh, siyempre, eh, sagabal yan. Tanggalin.
Hindi tanggalin yan.
Pwede yung, mamaya na natin yan, oh. Maaga pa yan na namang pagkakabit naman mamaya, maaga pa yan na naman ng bako.
Dok, dok.
Shh, ayos yan.
Ay, sus pusa. Bakit ka nandito?
Tinatanggal ko muna ito.
Apo.
Para hindi makabala sa pagbabako.
Ay, angat dito. Hindi naman nila iangat. Ano ba to tubo na to?
Pagkatapos,
Nawasa.
Tubig yan.
Kanino?
Kaya Alma, sa akin.
Ilagay niyo muna rito sa...
Okay, sandal na lang dyan.
Ibabaw, sa ibabaw.
pagkatapos, pagka yung mahihirapan silang magkabit mamaya, tutulong na lang yung bako para makasampay tao pagkakabit, para hindi sila mahirapan.